Ano nga ba ang pertussis at paano natin to maiiwasan? Hi guys, my name is Baby Rose. I am a first-time mom with an 8-month-old baby girl and I create contents about business, travel, and motherhood.
Disclaimer lang guys, hindi po ako medical professional and yung mga sinishare ko pong information ay base lang po sa mga nabasa, napanood at natutunan ko.
Alam nyo ba guys na ang buong lalawigan ng Cavite ay nasa state of calamity na due to pertussis outbreak? And as of March 25, meron na tayong naitalang 36 cases and sadly, 6 doon sa case na yon ay namatay na. So pag-usapan natin guys kung ano ang pertussis and paano natin siya maiiwasan. Ano nga ba ang pertussis? Ang pertussis guys or whooping cough ay isang respiratory tract infection na nakakahawa at mabilis siyang kumalat and nagiging cause siya ng death ng mga infants, ng mga babies, especially yung mga 6 months old and below. Dumadapo din siya actually sa mga teens, sa mga adults, pero very mild lang yung nai-experience nilang mga symptoms. Ang pinaka-affected talaga nito guys is yung mga babies natin. As a mother, alam ko kayo mga mommies na nanonood, nagiging worried din kayo para sa safety and sa health ng mga babies nyo, ng mga anak nyo. Keep watching kasi i-inform ko kayo kung ano yung mga pwede natin gawin para maiwasan natin yung ganitong klaseng sakit. So ano ba yung mga sintomas na nakikita natin dun sa mga taong nahawaan ng pertussis? Ang usual na mga symptoms is yung mga runny nose, sore throat, mild fever, and then guys, after 2 weeks, lumalala na yung ubo. Doon na mae-experience yung tinatawag nating whooping cough. So, i-insert ko dito, ganito yung sound niya. Paano ba tayo nahahawa? Paano ba nakakahawa yung pertussis na yan? Pag may close contact ka doon sa person na may pertussis, and yung mga droplets ng kanilang sipon, ubo, and yung sa kanilang paghinga, kapag nalalanghap mo yon, maaari kang mahawa ng pertussis. So, dito naman tayo sa paano natin to maiiwasan. So, para maiwasan mo siya, yung mga babies natin na under 6 months old, kailangan kompleto sila guys ng vaccine. Ano ba yung vaccine na kailangan doon sa mga anak natin para maiwasan natin yung ganitong klaseng outbreak? Pwede kang pumunta sa pinakamalapit na health center sa area nyo. Mga mommies, free lang yung vaccine na to. So, kailangan makompleto ng baby nyo yung 3 doses nung gantong vaccine. Itong vaccine na to ay tinatawag na DTaP.
It means diphtheria, tetanus, at pertussis. Dapat updated yung vaccine ni baby. So, meron siyang first dose, second dose, and third dose. Kung ikaw, mommy, is buntis ka ngayon and gusto mong ma-make sure na magiging healthy yung baby mo and mapapasahan mo siya ng immunity mo, I suggest during your third trimester, dapat meron kang vaccine na Tdap. Binibigay yan during 27 weeks of your pregnancy onwards. Next is para makaiwas yung mga babies natin sa ganitong klaseng sakit. So, dapat maghugas ka ng kamay bago at pagkatapos mong hawakan si baby. Then, panatilihin din natin malinis yung bahay. Iiwas natin yung baby natin sa mga kasama natin sa bahay na may sakit, may ubo, may lagnat. As much as possible, ilayo natin si baby sa kanila. Next is, iwasan muna natin yung paghalik-halik kay baby sa labi nila para maiwasan din yung ganitong klaseng sakit na maipasa sa kanila. Ngayon, mga mommies, kumalma muna tayo, wag muna tayong lumabas-labas at isama si baby sa mga matataong lugar, like sa mga malls, palengke, lalong-lalo na kung yung baby natin is hindi pa kumpleto sa vaccine. Lastly, if ever man nalalabas tayo, panatilihin natin na magsuot ng face mask para hindi tayo mahawa or kung tayo man yung may ubo at sipon, para hindi rin tayo makahawa sa iba. So ano yung gamot sa pertussis? For example, nakita mo yung anak mo na nakaka-experience na ng malalang pag-ubo, hindi na siya gaanong makahinga, nahihirapan na talaga siya dahil sa ubo niya, i-contact nyo na yung inyong doctor or yung inyong pedia para ma-check up siya and mabigyan siya ng tamang gamot. Yung mga antibiotic, ayan. Siya nga pala guys, dito sa Cavite, si Governor Jonvic Remulla ay naatasan siya na gumastos ng 40 million pesos from the Quick Response Fund ng ating Provincial Risk Reduction and Management Fund. So para yan ma-actionan at matulungan yung mga apektadong residente natin dito sa Cavite. Siguro madami din mga mommies dito na nawala na sa isip nila or nakalimutan na nila nung nag-pandemic na kailangan nilang ipa-vaccine si baby. To my fellow moms out there, I suggest na dalhin nyo si baby sa pinakamalapit na health center para mabigyan siya ng nararapat na vaccine. Para maiwasan natin mag-worry, kailangan bigay natin kay baby yung mga nararapat na vaccine. So mga mommies, kung may natutunan kayo sa video na to, mag-like and i-share nyo naman to sa mga kaibigan nyo, mga kakilala nyong mommies, daddies, parents na may mga anak, and itag nyo sila para maging aware din sila dito sa pertussis outbreak na to at para matulungan natin sila na huwag masyadong mag-alala. Sharing is caring. So kung may mga questions kayo guys, pwede nyong i-comment dito sa baba and I'll try to answer your questions on my next video.
Okay, so thank you so much guys for watching. Bye!